Sa gitna ng hamon at pagpapala, nagpuri ang mga kapatiran sa Oriental Mindoro sa kanilang Midyear Praise Program. Sa pamamagitan ng awitin, patotoo at pagsamba, naipadama ang walang sawang pasasalamat sa Panginoon. Isang masayang pagtitipon na nagpapalakas sa pananampalataya ng bawat isa. Alamin ang kaganapang ito sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Jeren Latombo.
Mahigit isang libo at tatlong daang mga Seventh-day Adventists mula sa iba't ibang distrito ng Oriental Mindoro ang nagtipon para sa Area-wide Mid-Year Praise Program na may temang Harvest twenty twenty-five, Called to be Faithful. Ang makabuluhang pagtitipon ay isinagawa sa Bansud Gymnasium bilang bahagi ng paghahanda at pananalig sa malawakang evangelistic efforts ng bawat iglesia sa taong ito. Tampok sa programa ang makapangyarihang mensahe ng mga piling tagapagsalita na sina Pastor Arnelio Gabin, Doctor Irene Gabin, Pastor Gerardo Cajobe at Pastor Relino Urbi. Samantala, sa mid-year report na inilahad ng bagong presidente ng mission na si Pastor David Morado, ay nasaksihan ang lubos na paggabay ng ating Panginoon sa kalahating taong paggawa ng bawat iglesia sa kanyang bukiran. Ang bilang ng mga bagong bautismo, pagdami ng bilang ng mga bagong bahay-sambahan, at tagumpay ng mga pangdepartamentong pangangaral ay ilan lamang sa patotoo ng kanyang biyaya sa buong lalawigan. Bahagi ng pagtitipon ay ang pagkilala sa Panginoon, ganoon din ay isinasagawa ang recognition sa lahat ng mga naging tagapagsalita sa isinagawang Simultaneous Elders Evangelism noong buwan ng Abril. Malugod ring iniharap sa kongregasyon ang bawat individual na naging bunga ng mga malawakan at lokal na pangangaral sa buong area. Puno ng awitan, patotoo at paghamon ang programa na nagpaalab ng pananampalataya ng mga dumalo, gayon din ang pagpapalakas ng commitment para sa layunin ng Harvest twenty twenty-five. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Mindoro Island Mission, ako po si Jeren Latombo, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.